So guys, today is uh, January nineteen. So bukas, uh, January twenty, fifteen days mula po nung ma-receive ng uh, parehong kampo yung pong utos ng Marikina R T C. Kaya nga January six nagpalit ng pangalan yung pong uh, tape to Tahanang Pinakamasaya, di ba? So uh, nung mga tinanong ko sa mga abogado, ngayon po dapat ang huling araw para po mag-file sila ng apela. Pero walang, walang balita kahit ano, walang pahiwatig yung mga pages nila. Hindi po natin alam kung nakapag-file na. Pero kung nakapag-file na, malalaman siguro yan ng kampo ng T V J kasi nag-apela eh, inapela yung kaso nila eh. So malamang baka wala pa. So uh, pagkakaalam ko po, ngayon po ang huling araw para mag-file sila ng apela either sa Marikina, either sa Court of Appeals para i, yung fax ng kaso, or sa Supreme Court para po subukan pigilan yung injunction. Okay? So yun po yung mga options po nila today. O, pero as of doing this video, alas tres na, wala pa rin pong balita. So baka naman po ano, marami po ang umaasa na baka naman po sila po ay isusuko na. Ititigil na yung laban na to, masaya na sila sa tahanang pinakamasaya, hindi na sila mag-aapila at hindi na sila, uh, kumbaga hindi na nila guguluhin kung ano yung ngayon. Pagalingan na lang ng uh, show, pataasan na lang ng ratings, padamihan na lang ng mga advertisers. So hopefully nga po ganun yung mangyari. Pero nag-live ako, nag-live ako, 'di ba, after ng uh, Eat Bulaga, uh, kasama yung mga fans, at isa po sa mga sumama sa live ay yung pro-tape vlogger na si Lakay. Okay, si Lakay Reagan Bulletin. Na kaibigan ko po yan kasi sa politika nakakasama ko yan. Nung isang araw lang nakasama ko eh. At uh, pero eh, hum- humihirit din yan sa T V J, kaya kaya binabash ko minsan kasi sinasabi niya yung T V J daw matanda daw, gumaganon, gumaganong hirit. So binabash ko din yang si Lakay minsan kahit kaibigan ko yan. Pero nagpost siya. Sabi niya na tinanong ko, oh, kailan ba, no, mag-aapila ba? Kailan ba? Sabi niya, dalawa yung sinabi niya eh. Sabi niya, una, uh, uh, deadline daw is January twenty-two kasi walang pasok ng Sabado, January twenty. O ang sabi ko naman, ang sabi ko naman, eh naku, yan na naman tayo, 'di ba? Parang last last day na naman, habol na naman, kaya nagkakaproblema kasi last day parati nagfa-file. 'Di ba? Parang nangyari sa I P O. Pero sumagot din siya, tinanong ko, kailan ba magfa-file ng ano? Sabi ko, text mo nga si Ted. <laughs> Sabi ko, text mo nga si Ted, tanong mo kung kailan magfa-file ng apela. Nil- uh, sinasabihan ko ng ganon. O tapos nag-reply siya, ang sagot niya kung kailan, sabi niya now, o ngayong araw daw. O, sabi ko, sige ka, i-report ko yung sinabi mo ha. Nandyan po yan sa live ko sa Facebook, sa Models of Manila F M. O yan po yung, yan po yung ginagamit nating mag-live ngayon na uh, after na ma-take down yung main page natin sa Facebook. So ang sabi nila kay Reagan, ngayon daw, ngayong hapon daw, ngayong araw daw, magfa-file ng apela yung tape para po sa nangyari sa, sa naging resulta ng Marikina R T C. Kung gaano katotoo yung pong sinasabi nila kay na ngayong araw magfa-file. Ay, siya po ang makakasagot po niyan. Kung mali yan, kung fake news yan, o eh, si Lakay po ang nagsabi niyan. Nire-report ko lang po sa inyo. Sinabi lang niya doon po sa sa <clears throat> sa live natin. O, sabi ko nga ano eh, nako, nako Lakay, pag fake news yan, ikaw talaga ituturo ko. <laughs> Pero anyway, yun po yung kanyang sinabi. Now daw, ngayong araw daw magfa-file ng apela. Eh, sana naman po hindi na. Sana naman nagbibiro lang tong si Lakay. Eh, pero hindi ko alam, syempre may direct contact yan doon sa mga sa mga ibang vloggers ng tape at baka doon sa A P T mismo. Kaya may alam siyang ganyan. So sana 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 nagjo-joke lang itong si Lakay at hindi naman nga mag-apela na yung tape para maka-move on na tayo lahat. Like I said, uh, maraming galit sa tape dahil inagaw nila yung pangalan na Eat Bulaga. Kung dalawang beses nila gagawin ay mas lalala po, mas gagrabe pa. Kumbaga maayos na naman po lahat ngayon. Sa tahanang pinakamasaya, sabi nila meron pa rin, ma, pareho pa rin yung sponsors, pareho pa rin yung kita nila. Uh, lumalakas pa nga daw. So sana po mag-focus na lang sila kung paano palalakasin yung show. Sinabi ko to sa live ko, forty-four years naman pong uh, nakinabang na ang mga Jalosjos sa Eat Bulaga. Okay? Daan-daang milyon ang kinita po sa kanila ng Eat Bulaga. Malaki din ang kinita ng T V J, o pero mas malaki yung sa kanila, producer sila eh. Mas malaki na, malaki po yung kinita nila uh, dahil po sa Eat Bulaga, ang dami nilang mga ibang negosyo pa, ang dami nilang mga uh, pati sa politika, uh, very powerful political family sila. So napakalaki po ng naidulot sa kanila nito pong Eat Bulaga at ng T V J na hindi naman po tatagal yan ng forty-four years kung hindi po dahil sa Tito Vic and Joey, di ba? Yun naman po yun. Sana po yun ang ma-realize nila. Uh, ako naman, sabi ko nga doon sa vlog ko, alam nyo tayo kahit anong kayod natin, anong anong gawin nating trabaho, wala tayo sa kalingkingan ng pera ng mga Jalosjos. Uh, da, y- yung sa yaman nila, wala tayo sa kahit kalingkingan nun. At malaking bahagi po dyan ay dahil po sa Eat Bulaga. So sana po magsimula na yung healing, magsimula na yung ano, magsimula na yung uh, ma- maayos po ang lahat at huwag na silang mag-apila. Pero ewan ko lang dito kay Lakay kung ano yung pinagsasabi. Baka na, baka ano, <laughs> baka Lakay, baka nakainom ka. Baka naman nakainom si Lakay kaya ayan. Pero yan si Lakay, tingin ko, tingin ko talaga Lakay. Sinabi ko kay Lakay to kanina, tingin ko talaga kahit pro tape yang si Lakay, nanonood yan ng Eat Bulaga. Okay, ng T V J. Tingin ko talaga, pag check mo sa YouTube niya, pinapanood niya tuwing tanghali Eat Bulaga. 'Di ba? So yan, tingnan po natin kung tama yung sinabi ni Lakay ngayong araw daw magpa-file ng apela yung tape. Um, yan, tingnan natin kung mali, kung hindi nag-apela, si Lakay po ang sisihin nyo. Siya po ang nagpapakalat ng fake news <laughs> sa aking live kanina sa Facebook. So ayun guys, thank you very much po. Ngayong araw, nasa Cubao ako, may game ang Ginebra, kita-kita tayo doon. Goodbye mga Dabarkads. Ayan. Abangan natin, ilang oras na lang naman, malalaman po natin kung nag-file ng apela o hindi. Bye-bye guys.